Voltage regulator. Tinanggal ko tong luma. Ito yung nakakabit dito na luma. Tapos, nanghiram muna ako ng ibang voltage regulator. Ito yung luma na nakakabit dyan. So, try natin to. Nanghiram ako sa iba. Okay, start natin. Ayan, nakababa pa. Start. So, ito ang sira. Voltage regulator. Tanggalin ko na muna ito. Isasoli ko sa may-ari.